Hello mga guys, ako po ay may share sa inyo tungkol sa langgam na itim naman na nagbibigay swerte sa atin. Ang langgam po daw ay pag nasa pintuan, ibig sabihin ay papasok. Ang may darating na perang papasok. O kaya mga pagkain, may magbibigay sa inyong pagkain. Pag ang langgam daw ay napunta sa lamesa, kahit wala naman dapat langgamin, ay napunta ng kusa sa lamesa, yung langgam na itim, ibig sabihin may paparating. Katulad niyan guys, ang langgam na itim ay napunta na lang ng basta sa lamesa, oh. Oh, yan, gapang ng gapang mga guys, oh. Oh, wala naman dapat langgamin. Oh, anong ibig sabihin niyan? Ibig sabihin daw po niyan, may pirang paparating. Oh, kaya may bigla ang darating na magbibigay ng pagkain, ganun yun. Pero pag ang langgam daw na mapula, ay kaagad-agad nyo pong itataboy sa malayo. Wawalisin nyo po o kaya buhusan ninyo ng sabon. O kaya buhusan nyo ng tubig na may sabon para hindi mananahanan sa inyong loob ng tahanan kasi malas daw po ang langgam na pula, may dalang kamalasan. Pero pag ang langgam na itim ay may hatid na swerte po yon. Ang langgam na itim. Ibig sabihin, magkakapera po kayo noon. Lalo na pag ang langgam na itim ay nadapo sa inyong kamay, ay may magkakapera kayo noon. Nasusubukan ko na po yun mga guys. May padapo-dapo sa aking kamay. Langgam na itim. Aba, may biglaan naman pera akong natanggap. May nagpapatawa sa akin. Hindi ko akalain na ako pala'y magkakapira. Ay totoo yan mga guys. Pwede kayong mag-wish sa langgam. Pag may langgam na pumasok sa inyong pumatong sa inyong palad, mag-wish kayo na pagkalooban mo ako langgam ng maraming maraming pira. Ay totoo yan mga guys, huwag nyo lang sasaktan ang langgam.
Ayan ay may dalang swerte po yung langgam na iyan. Kaya hinahayaan kong humapon sa aking lamisang kainan. Ay alam kong may paparating na pera. Kaya blessings. Kaya pag mayroon kayo sa inyong tahanan guys, huwag niyong itataboy. Yung iba nga naglalagay pa ng matamis sa lamesa para umakyat ang langgam na itim. Huwag lang pulang langgam kasi hindi maganda ang hatid noon. Yun lamang po ang aking maisishare sa inyo mga guys. Maraming salamat po sa inyong pagpapanood sa aking YouTube channel, Sealcitatvlove. Sana'y magustuhan yung aking video na ito. Please like and share, comment po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.